Burautan natin ngayon kung makakadiskarte tayo dito. Napakaraming tao, makakasingit tayo dito. Bagay, medyo maaliwalas naman ang mga pag-iitsura. Yeah. Yeah, pwede makahingi. Gutom na gutom na ako, di pa ako kumakain, alauna hanggang linggo. Pwede po makahingi. Oh, ayun oh. Oh. <laughs> Ayun oh. Masarap yan. Wow, napakabait naman yan. Talagang gutom na gutom na ako, di pa ako kumakain alauna hanggang linggo. May mga rangko yung mga gutom, general na ako eh. Talagang hindi ko na kaya talaga. Oo, oh, gutom na gutom na ako. Salamat sir ha. Salamat, salamat yun, oh, boundary oh. Ayun oh, ayun oh. <laughs> Binigyan tayo libre-libre. Wala gastos-gastos pambihira, ayun oh, pambihira. Ah! <laughs> Subukan muna natin mga tropa kung namimigay sila dito ng ano, ng pagkain. Ayun oh, Grainsmart. Tara, subukan natin kung makakahingi tayo. Subukan natin ngayon. Ayun oh, Grainsmart oh. Burautan natin ngayon kung makakadiskarte tayo dito. Napakaraming tao, makakasingit tayo dito. Ay, nahulog, oh, nahulog, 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 nahulog. Ay, nahulog, ay, nahulog. Eh, subukan natin, makakahingi tayo dito. Sabagay, medyo maaliwalas naman ang mga pag-iitsura. Yeah, ay saan mapunta? Ayan oh, wait lang, wait lang, wait lang, bibelo lang tayo, bibelo lang tayo ah. Bibelo lang tayo. Yeah. Yeah, pwede makahingi. Gutom na gutom na ako, di pa ako kumakain, alauna hanggang linggo. Pwede po makahingi. Oh, ayun oh. Oh. <laughs> Ayun oh. Masarap yan. Wow, napakabait naman yan. Ano pangalan yan?
Manggusto.
Manggusto. Thank you. Salamat ha, sa ayuda ha. Kasi gutom na gutom na ako eh.
Ay, maganda yung rice yan na brown.
Ay, grass na brown.
Coffee pa.
O coffee brown. Salamat, salamat. Ano kung talagang gutom na gutom na ako, di pa ako kumakain alauna hanggang linggo.
Ulam.
Pangulam? O sige po. Ah, sa kabilang kanto po. <laughs> Kala ko makadiskarte pa tayo eh. Kung may mga rangko yung mga gutom, general na ako eh. Talagang hindi ko na kaya talaga. Oo, gutom na gutom na ako. Salamat sir ha. Salamat, salamat yun, oh, boundary oh. Ayun oh, ayun oh. <laughs> Binigyan tayo libre-libre. Wala gastos-gastos pambihira, ayun oh, pambihira. Ah! <laughs> Ayun oh, ayun oh. Oh, ayun oh. Oh, subukan natin oh. Oh, ay subukan natin, ayun oh. Oh, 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 ayun oh. Pambihira oh. Mmm. Creamy, delicious, pambihira. It's so hot. Naku, mahagod sa lalamunan. Nalalasa, nalalasa mo yung sustansya, pambihira. Ayan oh. Oh, ayan oh. Oh. <laughs> Grabe, napakabait pala ron. <laughs> Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Woo! Bili tayo, Grainsmart, tropa, Riverside. Ayan oh. Barangay Commonwealth. Puntahan natin.
Wait lang. Oy, shout out tropa. Tropa, bili tayo ha, grainsmart. Ayun o. Grainsmart, puntahan natin. Ay, pinipilahan niya mga tropa. Ayan o. Ayun o, napakabait pa nila. Pero wag niyo akong gagayahin ha. Ako lang gumagawa nito sa mga bata matatanda, lolo. May tama o wala. Huwag niyo akong gagayahin, ako lang gumagawa nito. Ako, bahala kayo, pag ginaya niyo to, bibigyan kayo. <laughs> O, paano?
Oh, tropa, shout out.
O, tropa, shout out, shout out tropa. Tropa, bili ka dito ha. O, bili ka niyan, buy one take one yan, may kasama pang t-shirt.
Oh, dito tayo dyan.
Ewan ko lang kailan bibigay, hindi ko lang alam kailan.
Nakapalo ako sa'yo, tropa.
<laughs> Salamat, tropa, salamat. Oh, Richard Campos, oh, salamat tropa ha.
Richard Campos, di ba?
Ayan oh.
Nakabang pila, tropa eh.
Oh, sige, sige. Balikan na lang mamaya. Bukas yan, alauna hanggang linggo, nag-open sila. Sige. Salamat, tropa, boundary na. O, paano? Sibat na ako ha. Tulog muna ako, hindi pa ako natutulog, alauna hanggang linggo eh. Ay, lobat na oh. Sige. Uwi na ako, ayun oh. Bira, sarap. Ayun oh, ang panggatong. Wala. <laughs> Grabe, may isang dangan ha. May kape ka pa, pambira, ang sarap nito. Very smart coffee. Tara, bilihan na natin mga tropa, paano? Ingat, John Lloyd. Siyempre, boundary.
Idol! Shout out!
<laughs>
Yeah, bili natin!